Isa sa lagi niyong tanong ay kung tinuturuan ba namin ang twins na magsalita ng Tagalog.
Log.
Lagi akong may nababasa na ganitong tanong.
At
Sasagutin natin yan ngayon habang naglalakad kami papunta dito sa garden center. Maganda kasi yung weather at masarap maglakad-lakad.
Tad.
Tamang-tama din kasi merong ice cream tsaka cakes dito. So most of the time, English talaga yung salita ng twins.
To. Kasi
Kasi English din naman kami mag-usap-usap dito sa bahay.
do
So minsan naman gumagamit pa rin kami ng Filipino words. Hindi nga lang kagaya before sa Pilipinas na lagi nilang naririnig.
hindi nagsasalita
Sasalita naman sila ng konting Tagalog words at nakakaintindi din naman sila.
pero
Pero sa ngayon, yung mga basic pa lang.
siguro
Siguro napanood nyo naman yung ibang videos before ng twins. May mga alam na sila na Tagalog words.
may
Kasi ang mga bata talaga parang sponge ang utak.
kasi tak
Mabilis silang nasasagap yung mga sinasabi mong words.
minsan
Minsan ko lang talaga makuhanan ng video kasi random talaga nilang ginagamit.
kagaya
Gaya ng word na ligo, baboy, pusa.
sa kagaya hindi
Tsaka yung mga ginagamit nila. Gaya ng tsinelas at damit. Hindi ko din kasi sila pinapressure na matutunan yung Tagalog.
kasi
Kasi alam kong eventually matututo din sila. Kasi personally, I'd prioritize language that would be apt for the kids' immediate environment.
kasi since
Since dito sila ngayon nag-i-school, mas useful sa kanila yung English language. Wala kasi talaga sila ngayong classmates na Pinoy.
wala
So lahat talaga is British.
Pinoy. Baka
Baka bigla silang magtagalog doon, walang makakaintindi. Pero sa bahay naman, minsan pinapractice pa rin talaga namin.
pero para
Para naunti-unti na namin at medyo nasasanay na sila.
tsaka
Saka yung daddy nga nila natutong magtagalog, sila pa kaya. Yung kanilang daddy ay nakakapagsalita na ng fluent na Tagalog.
kaya lalo kung
Lalo na daw paglasing, charot. Kung tayong mga Pinoy nag-i-English paglasing, siya naman nagtatagalog.
marami
Marami kasi itong naging kaibigan sa Pilipinas.
at
Doon siya natuto makipag-usap.
kahit
Kahit yung mga bata sa labas ng 7-Eleven ay tropa nito.
mas
Marami pa nga atang kakilala ito kaysa sa akin doon sa Pinas. Kaya confident din ako na makakapagsalita ng fluent ang twins ng Tagalog.
kaya alam
Alam nyo, minsan nagugulat na ako kasi meron din silang alam na Korean words.
pati
Pati Korean language ata ay magsasalita ang dalawang to. And hindi ko talaga sila tinuturuan ng Korean.
and
Sila lang talaga mismo yung natututo.
sila siguro
Siguro dahil sa mga pinapanood nila. Malay nyo maging trilingual pa ang twins.
and
Anyway, just as long as they can express themselves and still understandable.
yun and
Yun naman ang importante. And super smart din naman si Charlie and Chino kaya for sure hindi sila mahihirapan. Unti-unti nilang matututunan yung mga kailangan nilang matutunan.
siguro
Siguro banda-banda dyan, mas dadalasan pa namin yung pagsasalita ng Tagalog.
tsaka
Saka more practice para hindi nila makalimutan. Para pag sa school sila English, pag nasa bahay merong halong Tagalog.
para
And paminsan-minsan baka Korean naman.
and
Para may kasama na ako panonood ng K-drama.
pan
Charot.
and
Anyway, nagpunta nga lang kami dito para maglakad-lakad.
at
Para na din makapagmerienda.
masarap
Sarap kasi dito yung mga ice cream tsaka yung mga cake. Tsaka masarap din magtingin-tingin ng mga pwedeng mabili.
cake and
Kung meron kang hinahanap na plants, pwede mo siyang mabili dito.
nakapag
Pag-lunch na naman kami at merienda na nga lang to.
more
Order lang kami ng ice cream tsaka ng banoffee pie.
ang
Twins ang namili ng flavor ng Ice cream pero hindi nila masyadong nagustuhan.
Han.
Kala kasi ni Charlie ay chocolate lang talaga.
Ga.
Yun pala may halo siyang orange.
Kaya
Kaya ang lasa niya yung bingo na orange. Alam niyo ba yon yung bilog-bilog na parang Oreo yung itsura?
Kaya
Kaya ang ending ako lang din ang umubos. Hindi ka talaga mamamayat pagka ganito.
Di Taga
Taga-ubos ng pagkain ang person.
Syempre Mag
Siyempre naman sayang din ito. Kano din ang per scoop nitong ice cream na to kaya inubos ko talaga.
Saglit
Saglit lang din naman kami dito tapos naglakad na din kami pauwi.
At
Meron din nga pala akong nakita ditong malaking labanos. Dito lang pala ako makakahanap nito.
Dito